Alam nating lahat na masustansya ang gulay, kaya naman nakababahala na patuloy ang pagbaba ng vegetable consumption sa Pilipinas. Ayon din sa Food and Nutrition Research Institute o F N R I, ang National Capital Region o N C R ang may pinakamababang food production program sa buong bansa. Upang masolusyonan ito, may mga programang inilunsad ang gobyerno.
Ah, kung palisiya yung pag-uusapan, yung sa ating Philippine Plan of Action for Nutrition, ah, merong nakalagay doon na prino-promote yung ah, healthy lifestyle, kasama na rin doon yung pag-consume ng vegetables natin.
Ang National Nutrition Council, meron sila yung ah, parang ah, handbook or manual na nagpro-promote talaga ng ah, vegetable consumption among school children. So ito ay maganda na pagbasahin mo ito ay talagang ito na yung A, A, A B C D ng mga vegetable <laughs> consumption sa among kids.
Ang mga bata rito sa La Huerta Credit Cooperative Learning Center o L H C C sa Paranaque ay ilan sa mga nakikinabang sa programa ng gobyerno sa pagpapalaganap ng wastong nutrisyon. Dito, natututunan nila ang kahalagahan ng gulay sa ating kalusugan. Nakilala namin ang bibong-bibong sina Bianca at Kairo ng kindergarten section dito. Si Bianca ang first honor ng kanilang klase, habang si Kairo naman ang top two. Bukod sa pagsasayaw, may isang bagay pa silang pinagkakasunduan, ang pagkain ng gulay.
Ako si Bianca. Ang saging at papaya, pagkain pampaganda. Ako si Kairo, batang malusog. Mahilig sa mga prutas tulad ng hinog na mangga at mansanas. Kumakain ako ng gulay na karot at kalabasa na pampalinaw ng mata.
Mahalaga na sa murang edad ay natuturuan na ang mga bata na kumain ng gulay dahil ito ang nagbibigay ng magandang pundasyon sa kanilang paglaki. Dito sa syudad, itinuturong dahilan ng pagbaba ng vegetable consumption ang modernisasyon.
At dahil sa conversion ng mga, mga lote into residential lots o kaya golf courses or mga parks, no? So wala nang pagtataniman. At ang mga ano, mga tao ay puro busy na, wala nang panahon para sa para magtanim. Pero kung talagang may determinasyon tayo, ang sinasabi ko nga ay pwede tayong magtanim kahit saan. Ito yung sinasabi natin na, it, na hindi talaga kinakailangan ng talagang malakihang lote para makapagtanim ka ng vegetables. Kasi tutubo naman yan kahit na ano eh, especially so yung mga climate, uh, resistant, uh, vegetables.
At ito na nga ang ginawa sa ilang bakanteng lote sa Barangay Fort Bonifacio sa Taguig. Ang dating tambakan ng basura, isa ng gulay garden. Pinagtulungan ng mga residente ang paglilinis at pagbabakuran ng ilang mga hindi ginagamit na lote rito para naman mapakinabangan nila ang mga ito.
Ang gusto po namin kasi na matuto kaming kumain ng gulay para sa sa aming kalusugan at mm, maparami namin yung mga tao rito na matuto silang magtanim ng gulay para hindi na sila bibili ng gulay na nanggagaling sa palengke na merong chemical. Dito, sa gulayang itatanim nila at na, naturuan po namin sila na mag-compost ng mga ah, para pataba ng aming mga gulay.
Ang mga sobrang gulay mula sa hardin ay ibinibenta nila at ang kita mula rito mapupunta sa kaban ng bayan. Ang pagkakaroon ng gulay garden ay isang matipid at praktikal na solusyong pangnutrisyon. Kung ang bawat isa sa atin ay makikiisa sa mga programang ito, magiging abot kaya ang kalusugan para sa bawat Pilipino.